Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Please like and subscribe to my channel, Nel T V, your lady farmer and your lady groomer. Ayan. So, bago natin simulan, ano yung characteristics ng Shih Tzu is, paano muna nag-originate yung Shih Tzu? Ayan. Shih Tzu dog yon. So, people commonly associated the Shih Tzu with, uh, China, but they actually came from China's western neighbor, which is Tibet. So, which was a sovereign nation, nation until nineteen fifties. Tibet probably sent dogs to the Chinese royalty as gift. Binigay lang siya parang regalo. The Chinese then bred them with Pekingese or pugs. Yan. To create the modern day Shih Tzu. Yan. Yan ang pinagsimulan niya, Pekingese and pug. So, what's bad about Shih Tzu? Um, many Shih Tzu live a long life, good long life. But, unfortunately, they can suffer from serious kidney and liver diseases, knee problem, eye diseases, itchy skin allergies, ayan, and more. Ayan, kasi yung mga Shih Tzu nga napapansin ko, yung mga ginugupitan ko, ah, ang dami niyang kati-kati sa skin, daming kati-kati sa balat. So, siguro nga, ah, dahil nga, yun na rin talaga yung parang karakteris-, isa sa mga, ah, ah, characteristics ng Shih Tzu, eh, meron siyang mga ganyan, may mga kati-kati siya. Madali siyang kapitan ng mga skin diseases. Ayan, next is, uh, yung routine care niya and diet exercise. Ah, kailangan niya ng regular brushing and, uh, grooming. Uh, is needed to keep the to keep her coat beautiful. Ayan, so kailangan natin siyang i-groom para maging maayos at makintab at maganda yung coat ng balahibo ng Shih Tzu natin.
Ayan, and next is, uh, to keep her coat beautifully, Shih Tzu have serious problem with their, uh, teeth. So, you need to brush your teeth at least three times a week. So, uh, napapansin ko yung Shih Tzu nga ay madali siyang magdugo yung gums na every time na itutoothbrush natin siya. Uh, kasi nga, uh, yun, uh, madali siyang kapitan ng gum problems. At uh, mas maganda kung itutoothbrush natin ng three times a week para na rin maiwasan yung tooth decay, uh, paninilaw ng ngipin, uh, tapos gum problem. So, yun. Dapat natin uh, i-visit sa mga dentista na dentista nila. O, may dentista din kasi sila. At saka vet para na maging maayos yung kanilang gums. Ayan, yung teeth nila. Next is uh, breed characteristics. Ayan, yung breed characteristics niya is uh, meron ditong ranking. Ayan, meron kasi ditong ranking ang dog dot time dot com. So, uh, nirank nila ito ng five star. So, tingnan natin. Uh, sa breed characteristics, uh, adaptability is three. Ayan. three star yung uh, nirank nila. So, uh, siguro, uh, madali rin siyang maka-adapt. Uh, uh, dito sa number one is, uh, so, five yung ranking nila doon. So, madali silang maka-adapt sa condo or lilipatan nila sa apartment. Madali silang maka-adapt pagdating doon. So, next is uh, good for novice owners. Ayan, five dyan. five ang ranking nila. Sensitivity level nila is three. So, uh, siguro hindi siya ganun totally, pero yung sensitivity nila is three. Okay na din yon. So, tolerates being alone. Ayan, kaya nila mag-adapt, mag, uh, mag, uh, pagdating sa adapt, kaya nila na yung alone sila. Ayan, three. three yun. three yung inilagay nila doon sa uh, dog time dot com. Siguro, uh, uh, kasi sa akin kasi yung dogs ko kasi pag iniwan ko, okay na okay sa kanya. No problem ako do-, no problem sa kanila. Pero siguro, pagdating sa, uh, sa iba, uh, hindi ganun ka-response yung aso nila pagdating sa ano, uh, pag nag-iisa. Siguro nagbabark yung aso nila every time na iniwan. Ayan, next is tolerates cold weather. Ayan, kaya nila. Kaya nila ng uh, malamig. Pero ang ranking nila dito is three lang. Hindi totally kayang-kaya. Pero ang ano nila is naka-adapt sila sa cold weather. Next is tolerates hot weather. One lang. Kasi pagdating kasi sa ganyan, uh, ang, ang tolerance kasi pagdating sa mainit, kasi sa atin, nag-, yung mga aso dito, uh, Ne-electric pan, nilalagyan pa nila ng electric pan. So, hindi talaga, hindi, hindi ganun ka ano sila sa init. Kasi nga, dahil nga yung, uh, long coat, tapos masyadong, uh, double coated yung balahibo nila, hindi nila kaya yung sobrang init. Kaya yung ranking dito is one lang. Next is all around, uh, friendliness. So, yung ranking dito is five. So, talaga namang napaka-friendly ng Shih Tzu. Uh, siguro lahat sila sasamahan. Sasamahan ng Shih Tzu yung ibang, ibang tao. Kasi, for my experience, dahil nga ako ay groomer, siguro ninety percent ng ninety percent ng aking customer is Shih Tzu. At sa katunayan nga, ito yung aking mga trabaho ngayon. Ayan, mga customer ko yan, record books, records nila na uh, libo. Libo yung laman ng ano na to. Libo. Tapos meron pa ako dito. So talagang mas preferred ng mga dog owners yung Shih Tzu. Then kasi uh, okay na okay siya sa mga ano, okay na okay siya sa mga bata, ganon. Siguro kaya itong records ko, yung ninety percent nito ay ano, uh, Shih Tzu. Ayan. Kaya okay na okay siya sa pagdating sa uh, friendly. Uh, kaya siguro yung mga dog owners, mas gusto nila yon. Ayan, kasi yung ten percent dito ay mga Chihuahua or uh, ano pa yung ginugroom ko? Uh, Chow Chow, ay mga ganyan. Yan yung mga ginugroom ko dito. So, go, so yung ninety percent dito ay Shih Tzu. Yan. Next is affectionate with family. Napaka-affectionate talaga niya. Napakabait niya. Talagang uh, alam niya pagka ang isang membro ng pamilya ay wala, may sakit, or, or umiiyak, nandyan siya sa tabi mo, parang meron kang companion. Ayan. Ganyan ang Shih Tzu magmahal sa mga uh, family niya, ka-family niya. Or uh, katulad ko, uh, uh, meron akong isang anak. So, uh, para bang ang turing namin kasi sa doggy namin ay anak. So, kuya niya yung aking anak. Yon, ganon. At napaka uh, kid-friendly. So, kid-friendly niya is four yung ranking. So, siguro, kaya hindi five. Meron kasi, um, uh, ako may na-experience ako na in-interview ko kung bakit napakasungit ng aso niya. At uh, takot siya sa bata. So, yun pala, may history yung doggy na nung bata pa siya, hinihil, hinihila yung buntot. So, natatakot yung Natatakot yung bata, na natatakot yung aso sa bata. Kasi nga, yung kanyang photographic memory, uh, hindi nawala na nung bata pa siya, bata pa yung Shih Tzu, uh, may nakasakit sa kanya at may nanghila ng buntot. So, pagdating doon sa bata, uh, natatakot siya. So, kaya siguro four yung kid-friendly. Meron doon na ano, may experience yung doggy kaya hindi siya friendly sa uh, bata. Next is friendly towards stranger. Uh, tuna, totoo yan na uh, mabait naman talaga yung, yung mga Shih Tzu pagdating sa, uh, sa iba, sa stranger. Uh, ewan ko, hindi, kasi sa amin hindi siya, uh, hindi naman siya yung, tatahol siya, pero ibig, hindi ibig sabihin na uh, kaka-, kakagatin ka. Tatahol lang siya kasi ibig sabihin may dumating na tao, pero hindi yung galit siya. Ayun, ganon. Next is healthy and grooming needs. So, two. Ito yung ranking nila dito. Then, kailangan din natin talaga na uh, ipacheck sa vet yung ating mga doggy. So, hindi naman sa totally na lagi-lagi. So, kaya two yung nilagay nila. Tas, grooming needs. Ayan, grooming needs. Uh, uh, at least uh, six months, at least uh, sa isang taon, uh, two times kayo o twice kayong uh, nag-groom yung doggy nyo or na-trim yung hair ng doggy nyo. Yan. At uh, para ma-maintain yung, yung mga buhol, yung mga ano, yung mga haba ng hair ng aso nyo. Yan. Uh, kaya siguro two lang yung nilagay dito. Next is amount of shedding. Three lang. Three lang yung nilagay na amount of shedding kasi um, hindi naman talaga naglalagas yung buhok ng aso, lalo na Shih Tzu, dahil nga, uh, kung tama naman yung pinapakain nyo sa kanila, hindi malalansa, hindi naman talaga mangyayari yung ganyan eh. So kasi may mga customer ako na parang ginagalis, so mali yung pakain nin-, mali yung pakain nila doon. So hindi, uh, maaaring napakain nila ng malansa or uh, na dog, dog food na hindi akma para sa kanya. Kaya siguro merong gano'n na naglalagas yung buhok ng aso nila. Yun. Kasi dito sa amin naman, uh, dahil nga uh, may allergy, katulad ko, may allergy ako sa, uh, sa katawan, hindi ako naaapektuhan pagdating sa, pagdating sa balahibo ng Shih Tzu kasi uh, siguro sa ibang dogs ko, oo, pero sa Shih Tzu hindi kasi katabi namin siya sa kama.
Ah, dahil nga hypoallergenic ang balahibo ng Shih Tzu. So, hindi siya nakakasama para sa may allergy. Lalo na anak ko may allergy siya. Pero katabi namin sa pagtulog yung aso namin. Pero hindi yun ang nakakaapekto sa kanya. Kundi yung alikabok or yung pagbabago ng panahon, yung mainit, lamig, yun ang nakaapekto. Pero pagdating sa balahibo, hindi. Siguro sa ibang aso na uh, yung madalas mag-shred. Pero yung balahibo ng Uh, Shih Tzu, hindi siya. Hindi siya nakaka-allergy. Ayan. Kasi uh, meron akong uh, customer na mga doctors, mga kasi marami din sila, na uh, dahil nga breeder ako, bumibili sila sa akin ng dogs. So, dinadala nila sa clinic. So, alam nila na safe yung Shih Tzu para sa mga bata. Ayan. Next is easy to groom. Ayan, sa pagdating sa easy to groom, sa dogtime dot com, one lang yung ranking nila. Kasi hindi naman talaga madali mag-groom. Kasi lalo na kung super uh, buhol-buhol yung balahibo ng aso nyo, tapos dadalhin sa akin, basa, tapos uh, sobrang siguro nag-groom lang nila yon uh, kung ilang years pa. Pinag-groom nila kung ilang years pa. Kaya siguro uh, one lang yung ranking dito kasi talagang hindi siya madali. Hindi siya madaling i-groom. Dahil lalo na pagka nag-matting na yung balahibo ng aso nyo, yun. Uh, matagal, matagal, matagal siyang i-groom. Ayan, mahirap siyang i-groom. Ayan, ganon. So, next is general health. So, three. So, kailangan natin ipa-check up yung health niya. Para masiguro natin na okay yung liver, kidney, teeth ng doggy natin. So, kailangan natin ng general health. So, three yung ranking nila dito. Next is potential for weight gain. Ayan, tulad nga ng sinasabi ko, kapag ka yung over yung pakain nyo sa doggy nyo, nagkakaroon talaga siya ng potential para mag-weight gain. Kasi lalo na kung ang binibigay nyo is stable food, at kasi may time na may customer ako na para siyang, uh, para siyang uh, pig. Parang pig na yung uh, Shih Tzu niya kasi nga pinapakain niya ng kanin, table food or anything na ano man yung ulam nila, ano man yung pagkain nila, yun ang pinapakain, which is bad. Kasi hindi naman yun yung nutrition na dapat sa kanila kasi kaya ginawa yung dog food is para makuha mo yung makuha ng doggy mo yung nutrition na naaangkop sa kanya. So, pwede naman tayo magbigay ng table food sa kanya pero minimal lang. Pero kasi nga, uh, kung bakit nagkaka, nagiging weight gain. So, pinapabayaan natin siya na kung ano yung pagkain natin, yun na rin ang pagkain nila. So, mali yun. Kasi, doon nga sa dog food, nakalagay lang kung ano yung mga nutrition na nakukuha natin, kung nakukuha nila, ilang percent, yung mga dapat lang makuha nila ng sugar, ng alat, mga ganon. So, pagdating sa table food, syempre lahat yun, pasok sa katawan niya. So, nagkakaroon siya ng weight gain. Ayan. Next is size is one lang. Next is trainability, three. Yung trainability ng doggy ay three kasi hindi naman din siya madaling turuan at hindi rin naman siya mahirap turuan. So, kung matyaga tayo magturo sa kanya, madali naman siya makaka-adapt. Madali siyang uh, mapapasunod, lalo na kung regular tayo nagtitrain sa kanya. Ayan. Next is intelligence. Ang intelligence niya is four. So, sabi nga, ang intelligence daw ng Shih Tzu ay nasa seventy A. So, tingnan nyo na lang. Medyo clinically yun. Tingnan nyo na lang sa internet o kay Mister Google kung ano yung seventy A. Yun daw yung uh, intelligence ng doggy. Eh, dito kasi, ang ranking nila is four. So, baka yung seventy A is wise. Matalino yung aso natin. Ang Shih Tzu matalino. Potential for moutheries. Ayan, four din siya. Tapos, prey drive is four. Ayan. Next is tendency to bark or to bark or howl is two yung ranking nila kasi hindi naman siya yung asong uh, biter o yung kumbaga yung palatahol na aso. So, two lang. two lang siya. So, sa amin kasi tatahol lang yung aso pag may pusa. Uh, ganun lang. Tapos, um, tatahol lang siya pagka yung, ayan, nagugutom. Ganun lang. Next is physical needs. So, hindi naman kasi siya yung aso na pang-jogging. Yung Shih Tzu kasi hindi siya pang-jogging. Pero, kailangan din niya na i-walk. Pero hindi niya kailangan yung sobrang uh, hyper na uh, katulad ng sa mga Belgian na kailangan na train mabuti kasi tumatalo na mataas yun eh. So, minimal lang. Sa, sa ano kasi, sa Shih Tzu kasi, dahil nga malalambot sila. So, kailangan niya lang walk. Wala siyang masyadong physical activities. Ayun. Next is energy level. Ang energy level kasi ng Shih Tzu ay ranking nila is two. Bakit two? Kasi nga hindi naman siya pang jogging na dogs or hindi naman siya yung, yung dogs na uh, yung katulad na mga, yung mga energetic dogs. Hindi kasi siya ganun. Hindi siya ganun na dogs na energetic dogs na pwedeng pantakbo, pan-jogging. So, madali siya mapagod. Kasi yung unang Shih Tzu ko, nakipagharutan, nakipagharutan, syempre napagod. Ah, parang hinimatay siya. Then, a while, bumangon naman siya. Pero matagal. Siguro nga dahil nga hindi siya yung ganong uh, aso na, na madali kasi siya mapagod. Ganon yung karakteristik ng Shih Tzu, madali siya mapagod. So, hindi siya pwedeng uh, sobrang laro. Next is potential for playfulness. Ayan, meron siya pati, uh, four naman siya. Pero kung haharutin natin yung mga aso natin, yung Shih Tzu natin, uh, ano din, wag masyado, wag masyadong pagurin dahil nga, yun nga, hinihimatay sila. Uh, katulad ng, meron akong dating nag-groom, da sobrang, yung sobrang pagwawala niya, ganun, sobrang pagwawala niya, uh, hinimatay siya. And tinanong ko yung dog owners na bakit ganun. So, yung aso talaga, uh, ganun daw talaga yon. Yung aso na yon, uh, madali siyang mapagod. Pero malakas siya, malakas siya maglaban kasi ayaw niya magpagupit. Malakas siya maglaban. Pero kasi dapat kami, kasi kami mga groomer, uh, kailangan mas malakas kami sa aso. Hindi kami pwedeng magpakita ng kami natatakot, kami naduduwag, or kami nanghihina. Kahit na alam namin na uh, biter or nangagat yung aso, uh, katulad ko, nilalaksan ko yung loob ko at hindi ko pinapakita na natatakot ako. So, mas time na yun, malakas yung aso, eh mas malakas ako. Kailangan ko mas malakas sa kanya. So, napagod siya sa paglaban sa akin. So, hinimatay siya. Then, nagising uli siya. Then, tinanong ko yung dog owners niya. So, ganun daw talaga siya. Yung ano na yun, yung doggy na yun. So, ayun. So, wag natin masyadong pagurin yung aso natin. Yun. Kaya, uh, four lang yung ano dito, characteristics. Four lang yung kanyang ranking. Next is vital statistics. Ang vital statistics niya ay, pagdating sa dog, dog breed group ay uh, companion dog naman daw siya. Companion dog. Marunong siya makipaghalubilo. Next is height. Ang height kasi ng Shih Tzu is normal size ay mga small breed is nine to sixteen inches tall. Yan. So, pagka may mas mataas pa doon, so yun yung mga regular dogs or uh, yun yung mga medyo or namimix na yun. Yung medyo mataas na. Namimix na yun. Ganon katataas. So, next is, conforme na lang ako mga Chinese dog. Kasi nakita naman natin yung mga Chinese dog na yung talagang binreed nila yon.
na yung sobrang lalaki. Yun, ganon. Kung, uh, dapat yung ano na, yung normal size lang is nine to, to six, nine to, nine to inches, ay nine to ten. nine to ten, rather, nine to ten inches tall. Yan. Hindi nine to ten, ninety-nine to sixteen na. nine to ten. So, mali yung kanina kong basa. nine to ten lang, hindi sixteen. Yan. Next is, yung weight niya daw is nine to sixteen. Yun yung sixteen. nine to sixteen pounds. So, pag bumigat yon, overweight na. So, dapat nandun lang tayo sa uh, bracket niya, sa reference lang na tayo, na nine to sixteen. Huwag natin i-overweight. At pag lumaki yon, ah, yun ay mga, mga crossbreed dog na yun. Baka yun ay, hindi na yun yung mga parang princess type. Yan, ganun. Ang lifespan ng Shih Tzu natin is ten to sixteen years. So, ayan yung malungkot sa mga dog owners na pagdating na, nahit na nila yung peak. Ah, uh, syempre, pahina na ng pahina yung mga alaga natin na napamahal na sa atin bilang pamilya natin. Yun, doon tayo nalulungkot kasi nga, lilipas ang panahon na mawawala sila sa atin. So, yung lifespan ng dog natin is ten to sixteen years. Pero ito, pag tinimes mo sa seven, yan, ganun na sila katanda. O, kasi yung doggy daw ay tinatimes sa seven. Yan. Ayan guys, para sa kaalaman ng lahat, sana may natutunan kayo sa topic natin ngayon about Shih Tzu, characteristics ng Shih Tzu, mga dapat gawin at hindi natin dapat gawin sa kanila, mga overweight, wag, mga ganon. Tapos kailangan natin ipacheck sa doc, sa vet kung kailangan kasi sila ay prone sa mga, uh, mga diseases like kidney diseases, sa mga, sa mga, uh, sa mga teeth, yan, uh, kailangan natin ipacheck sila. Ayan lang guys, at sana may natutunan kayo sa topic natin today para sa characteristics ng dog. At sana sa mga videos na i-upload ko ay mag-watch pa rin kayo at sana pwede kayong mag-comment para sa mga susunod na video na gusto nyong i-, i-, itakal natin or i-discuss natin. Ayan. At pwede kayong mag-leave ng comment kung may mga uh, pwede pa kayong idagdag dito or i-share sa ating page. Ayan, sa ating YouTube channel. And guys, para sa mga hindi pa nag-subscribe, please like and subscribe to my channel, Nel T V, your lady farmer and your lady groomer. And today, uh, please watch and enjoy the video. Bye-bye!